Kailangan bang sundin ng mga Kristiyano ang batas ng Lumang Tipan? Ang susi sa pag-unawa sa relasyon sa pagitan ng Kristiyano at ng batas ay ang pagkaalam na ang batas ng Lumang Tipan ay ibinigay sa bansang Israel, hindi sa mga Kristiyano. Ang ilan sa mga batas ay upang ihayag sa mga Israelita kung paano sundin at bigyang kaluguran ang Diyos. Halimbawa, ang 10 utos. Ang ilan sa mga batas ay upang ipakita sa mga Israelita kung paano sambahin ang Diyos at tubusin ang kasalanan, ang sistema ng paghahain. Ang ilan sa mga batas ay nilayon na gawing kakaiba ang mga Israelita sa ibang mga bansa, ang mga tuntunin sa pagkain at pananamit. Wala sa batas ng Lumang Tipan ang may bisa sa mga Kristiyano ngayon. Nang mamatay si Jesus sa krus, tinapos niya ang batas sa Lumang Tipan. Roma 10:4, Galatia 3:23-25, Efeso 2:15. Kapalit ng batas sa Lumang Tipan, ang mga Kristiyano ay nasa ilalim ng batas ni Kristo. Galatia 6:2. Nang ibig sabihin ay ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo, buong kaluluwa mo at buong pag-iisip mo. Ito ang pinakamahalagang utos. Ito naman ang pangalawa, ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng pag-ibig mo sa iyong sarili. Mateo 22:37-39. Kung susundin natin ang dalawang utos na iyon, matutupad natin ang lahat ng hinihiling sa atin ni Kristo. Sa dalawang utos na ito nakasalalay ang buong kautusan ni Moises at ang katuruan ng mga propeta. Mateo 22:40. Ngayon, hindi ito nangangahulugan na ang batas ng Lumang Tipan ay walang kaugnayan ngayon. Marami sa mga utos sa batas ng Lumang Tipan ay nabibilang sa mga kategorya ng pagmamahal sa Diyos at pagmamahal sa iyong kapwa. Ang batas ng Lumang Tipan ay maaari maging isang magandang gabay para sa pag-alam kung paano mahalin ang Diyos at pag-alam kung ano ang nauuwi sa pagmamahal sa iyong kapwa. Ang batas ng Lumang Tipan ay isang pamantayan. Santiago 2:10. Kung tinupad ni Kristo ang ilan dito, tulad ng sistema ng paghahain, tinupad niya ang lahat ng ito. Sapagkat ang tunay na pag-ibig sa Diyos ay ang pagtupad sa kanyang mga utos. Hindi naman napakahirap sundin ang kanyang mga utos. Unang Juan 5:3. Ang 10 utos ay mahalagang buod ng buong batas sa Lumang Tipan. 9 sa 10 utos ay malinaw na inuulit sa Bagong Tipan, lahat maliban sa utos na sundin ang araw ng Sabat. Malinaw kung mahal natin ang Diyos, hindi tayo sasamba sa huwad ng mga Diyos o yuyuko sa mga Diyos-Diyosan.
Kung mahal natin ang ating kapwa, hindi natin sila papatayin, pagsisinungaling sa kanila, pangangalunya laban sa kanila, o pag-iimbot sa pag-aari nila. Ang layunin ng batas sa Lumang Tipan ay hatulan ng mga tao sa ating kawalan ng kakayahan na sundin ang batas at ituro sa atin ang ating pangangailangan kay JesuChristo bilang tagapagligtas. Roma 7:7-9, Galatia 3:24. Ang batas sa Lumang Tipan ay hindi kailanman nilayon ng Diyos na maging pangkalahatang batas para sa lahat ng tao, sa lahat ng panahon. Dapat nating mahalin ang Diyos at mahalin ang ating kapwa. Kung susundin natin ng tapat ang dalawang utos na iyon, itinataguyod natin ang lahat ng hinihiling ng Diyos sa atin.